Sunod-sunod ang mga nasasawi matapos tamaan ng kidlat sa Ilocos Sur at Eastern Samar. Isa sa mga biktima, nangitim at nasunog ang mga paa matapos tamaan. Pero maiiwasan nga ba ang disgrasya dahil sa kidlat? Alamin sa Frontline Report ni Briane Basa.
Nagkulay ubeng leeg at nangingitim at sunog ang dalawang paa. Ganito nang naiuwi ang sesenta y singko anyos na magsasakang si Rogelio Ambok sa bayan ng Sigay, Ilocos Sur kahapon. Kwento ng tiyuhin ng biktima, nagtanim sila ng kamote nitong linggo. Nauna siyang umuwi kaya naiwan daw mag-isa si Ambok. Nag-alala na lang daw sila ng gabihin at bumuhos na ang ulan pero wala pa rin ang pamangkin sa bahay. Ayon sa mga otoridad, kinabukasan pa natagpuan ang labi ni Ambok sa loob ng isang kubo malapit sa bukid. Batay sa mga tinamo ng kanyang katawan, tama ng kidlat ang hinihinalang ikinamatay ni Ambok.
Uh, nakita nila na nakahandusay na yung biktima at uh, may uh, signs of uh, burn yung, yung mga paa niya, pumutok po yung mga dalawang paa niya po, sir.
Kasi based po dun sa nakita nila dun sa may body, sir, parang galing sa ground yung kuryente, sir. Eh. Kasi dito niya sa liig pumutok yung parang exit point ng kuryente, sir.
Paalala naman ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, maging alisto tuwing masama ang panahon.
Kapag may mga uh, localized thunderstorm, uh, iwasan na po sanang lumabas. Dapat sa loob na lang po ng bahay. Mataas yung lugar namin, eh mas malaki po yung chance na may tamaan po talaga ng kidlat.
Isa rin ang patay habang pitong iba pa ang sugatan nang tamaan din ng kidlat sa Homonhon Island sa Guiuan, Eastern Samar. Batay sa investigasyon, nagpapahinga sa isang kubo ang mga biktimang trabahador ng isang minahan sa lugar nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Tiyempo namang gumamit ng cellphone ang dalawa sa kanila nang magsimulang kumidlat hanggang sa tinamaan na ang kanilang kubo. Agad isinugod sa ospital ang mga biktimang nagtamo ng mga paso sa katawan. Babala naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, malaki ang posibilidad na tamaan ng kidlat ang isang taong aabutan ng masamang panahon sa open field. Sakaling di maiwasang abutan dito ng ulang may mga kulog at kidlat, huwag humiga sa lapag. Mas mainam na umupo nang hindi sumasayad ang puwet sa lapag at takpan ang dalawang tenga. Agad namang sumilong kung may malapit na bahay o gusali, pero huwag sa waiting shed o tent, lalo na kung gawa ito sa bakal o kahoy. Huwag ding sisilong sa puno dahil pwede ring dumaloy roon ng kuryente mula sa kidlat.
Lumayo rin sa mga anyong tubig gaya ng dagat, ilog, lawa at iba pa dahil conductor din ng kuryente ang tubig. Umiwas din sa mga poste ng kuryente o kahit ano pang yari sa metal. Bumaba naman sakaling nasa mataas na lugar gaya ng bundok o burol. Mas mataas kasi ang tsansang tamaan ng kidlat. Samantala, kung nasa loob naman ng bahay, iwasan ang paggamit ng cellphone o telepono, dekuryenteng gamit at anumang gawa sa metal dahil maaari ang daluyan ng kuryenteng mula sa kidlat. Lumayo rin sa kawad ng kuryente. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.